Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon mga idol, so yung gagawin natin mga, mga idol is tatlong minimal tattoo. So yung tatatuan natin is tatlong mga dalagingging mga idol. So hindi ibig sabihin na dalagingging mga idol is mga bata to. So hindi hindi ganun mga idol. So hindi tayo pwedeng magtattoo ng minor de edad mga idol. So yung mga dalagingging na yan is uh, eighteen pataas na yan sila mga idol. So yon. So shout out nga pala sa ating uh, special guest or special <laughs> client na sila uh, Sophia at Crystal at saka ni uh, uh, Madeline. So yon, maraming maraming salamat sa ating special na ano na kliyente, no. So sobrang mahal ng bayad nila mga idol. So hindi talaga mababayaran. <laughs> So yun mga idol, so yung mga design nga pala na napili nila is sa kanila yung mga idol. So request nila yung mga idol. At so syempre ating ginawa ng paraan at mas pinaganda pa mga idol. So at syempre naman, uh, shoutout pa din sa ating uh, sponsor, no, uh, Big Wap Strategies. So maraming salamat sa support. At ano pala mga idol, uh, yung needles na ginamit natin dito mga idol is dalawang size lang mga idol ha, pero pero iba't ibang needles sa kanila mga idol, pero same size lang sila mga idol. Uh, three L, three R L at saka five R L. So yon mga idol. So napaka-relax lang talaga nila mga idol kasi nga uh, feel na feel talaga nila yung ano, yung sakit ng karayom mga idol, kasi nga syempre mga dalagingging nga, diba? So yun mga idol, uh, sa nga sa nagpapa-shoutout nga pala mga idol, so nakalimutan ko na naman ulit mga idol. So siguro sa next video na lang talaga gagawa na lang ako ng ano ng isang video para sa mga shoutout natin mga idol, no. So maraming maraming salamat talaga sa walang sawang panonood ng ating video mga idol. So yun. At syempre natapos na tayo mga idol, no. So total of two hours mga idol. So ito yung first natin, si uh, Ma'am Sophia, you know, napaka-astig mga idol. Napaka-astig talaga mga idol. Hindi mo maintindihan yan kasi hindi ko rin niya maintindihan mga idol, no? Tapos yung next natin is si Ma'am Crystal, Ma'am Crystala. Ah, ganda ng pangalan, no? Crystala. So yun sa kanya. Ito, Japanese character. At hindi ko rin yan alam kung anong meaning niyan kasi hindi sinabi sa akin.
You know, diba? Oh, Japanese character. So, tapos yung pangatlo natin mga idol is si Ma'am Madeline. So, yan mga idol. So, yan. Siyempre, uh, request din yan ni, ano, ni, ano, ni Madeline, no? So, pero ano, may binago tayo konti dyan mga idol, no? Para hindi rin naman kuhang-kuha, diba? So, yun, no? Napaka-astig mga idol. Uh, anong tawag dito? Pero nakalimutan ko yung pangalan. Basta merong tawag yun eh, no? So, yun. At syempre mga idol, kung umabot kayo hanggang dito, no? So, don't forget to like, follow, and subscribe. Kung saang video mo to napanood, TikTok or Facebook or YouTube. I love you all.